Matampuhin ka ba? Hala! Tigilan mo na yan. Hindi ka aasinso niyan. Hello, this is Kuya Ranel. Ang pagiging matampuhin po ay isang ugali ng isang tao, pero kung mayroon tayong mga narinig na mga koreksyon at mayroon tayong narinig na mga hindi magandang salita at karamihan ay tayo ay kinukorek, tapos tayo ay nagtatampo. Isang attitude yan na hindi maganda. Natandaan ko noong unang panahon na nung ako'y bata, pag pinagalitan ako at ikinorek ako ng aking magulang, minsan hindi ako kumakain. Pero sa huli, ako pa rin yung lugi kasi gutom ako. At minsan ako'y <laughs> kakain. Dahil minsan, sa buhay natin, may mga bagay na hindi maganda at kinukorek tayo at pinapagalitan. Kaya kung ang ating attitude or ugali ay tayo ay nagtatampo, paano tayo lalago niyan? Magtatampo trabaho, magtatampo ka sa iyong boss kung ikaw ay nagtatrabaho, magtatampo ka sa iyong mga kapwa katrabaho, ay minsan re-resign ka, titigil ka. So, pwedeng ikaw pa rin yung lugi. May isa akong nabasang libro, kapatid, na yung success po, sabi niya, is 20% skills and 80% attitude. Kaya mga kapatid, napakahalaga po yung karakter or yung attitude pagdating sa ating pakikisalamuha sa mga tao. At minsan, pag nakakaranas tayo ng mga mahihirap na situation, doon minsan lumalabas yung ating galit or pagkadismaya o pagkatampo. Pero yun palang problems na pinagdadaanan natin or dumating sa ating buhay, isa iyon palang challenge na lalo pa tayong maging matibay at lalo pa tayong lumago at tinuturuan tayo ng sitwasyon para tayo ay maging matuto, para pagdating na tayo ay maging successful na, magiging matatag yung ating foundation. Kaya kapatid, kung ikaw man ay mahilig magtampo, at pag ikaw ay pinuna, ay nagtatampo ka at nagagalit ka, at minsan ay tumitigil ka, bakit hindi mo, kapatid, ibaling doon sa realization na ma-realize mo sa iyong sarili na ano ba yung dapat na pwedeng baguhin sa buhay ko? Ano ba yung pwedeng ayusin ko sa aking attitude? At karamihan mga kapatid, pag ma-realize mo, talagang malaking tulong yon sa iyong buhay. Because yung success sa buhay mo, una-una ako naniniwala na ang Panginoon naman ang dahilan ng success, pero napakahalaga rin yung attitude natin na malaman natin na sa ating attitude ay mayroon din itong connection because you are responsible sa iyong success. Kaya kapatid, kung ikaw nakakaranas man ng problema, go on.
At saka maging matibay ka at maging matatag. I am excited for your success. This is Kuya Rannel. God bless.